Ah, nabutan ng ulan. <laughs> Nabutan ng ulan. Hindi, magkano ka ng ano, dahon ng saging? Wah, di ba? Nabutan ng ulan. Malamig. Lamig. Nanguha ng mangga, nabutan ng ulan. Ayan o. Oh. <laughs> Hmm.
Yeah!
Ganon kami dati, ayan o.
Silver, silver, silver. Mamaya tayo. Mabigat ba? Hmm. Uwi na. Ano? Let's go.
Bibi, oh.
Ano ang phone? Jing, ay sarap ko.
Nabutan ng ulan. Ayan. <laughs> Yan, kapanguha ni ng uh, mangga. Ganyan, ganyan kami dati. Pag maabutan kami ng ulan, yan. Pandong namin yung ano, yung daw ng saging.
Nagpandong ka ba?
Wala, nagpapaulan lang.
Attention!
Attention. Ayan. Ayan sila. <laughs> Ayan, nanguha ng mangga. <laughs> Nabutan ng ulan. Di ba? Ito mo, oh. Nagano mangga. Ang ganda nila dun, oh. Ha? You! <laughs> An. Yan.
Bilisan mo, ano na tayo kay kanyan?
Okay yan.
Hindi yan. May banlawan? Sa bahay. Bakit may, may dala kang damit?
Ah. <clears throat> Ah, mga taka, mga kuan, takaw sa mangga. Yun, nabutan. Naabutan ng ulan. Nanguha ng mangga. Manila kasi mahal-mahal ng mangga eh. Kaya pumunta dito, sinulit. Sulit yung pagpunta.
Ano sa akin to?
Ay, dyan Paul, parang gusto mong tumalon dyan ah. Umagay ka kay ate mo. Hindi. Ay. Si ate mo. <laughs>
Ay, hindi na ako magpapayong. Ay, sige, pagkagalitan ka ng papa mo pagdating doon.
Nakabasa ka, yari ka.
Ay, ate yan.
Ah, yung anak ko, kawa, naulanan. Naulanan si Bibi Gian.
Nakasimangot pa ako, tinan mo.
Oh, oh. Anak.
Ah, ang sakit ng ulo ko. Ay, yani? Pero wala din. Ay, naku, sa ngalay.
<laughs>
Kami nanay.
Yan na, oh. Iniwanan yung bahay. Walang naiwan doon, walang tao. <laughs> Malapit na kami. Ako sa probinsya namin ganito din eh. Pag umuwi ka sa bahay, maputik. Uh, Tapos pag maulanan ka, ganyan din. Dahon ng saging. Sino nakarelate dyan? Magpapayong ng dahon ng saging.